Ngayong araw ay pag-usapan natin ang isa na namang kasong nangyari sa South Korea na nagdulot ng matinding pagkabigla hindi lamang sa pamilya ng biktima kundi sa buong bansa. Isang kaso ng isang babaeng Vietnamese na puno ng pag-asa at pangarap na piniling pakasalan ang isang mas matandang South Korean na lalaki para sana sa inaasahang masayang buhay bilang may asawa. Ngunit sa loob lamang ng walong araw matapos ang kanilang kasal, ang inaasahang simula ng masayang buhay ay nauwi sa isang nakakakilabot na trahedya. Ang biktimang babae ay natagpuang wala ng buhay sa kanyang bagong tahanan. Siya ay naging biktima ng kanyang sariling asawa sa isang brutal na krimen na nag-iwan ng maraming katanungan at pangamba sa marami. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa loob ng maikling panahon ng kanilang pagsasama? At paano nauwi sa ganitong kakilakilabot na kaganapan ang inaasahang masayang simula? Manatiling nakatutok at sabay-sabay nating tuklasin ang buong kwento ng trahedya ni Hoang Ngoc at ng kanyang asawa at kung ano ang naging katapusan ng kasong ito. At kung mahilig ka sa mga ganitong klase ng kwento, ay huwag kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest na kwento. Krimen X-Files. Walang sino man ang papasok sa kasal na hindi nangarap ng kasiyahan. Karamihan ay naniniwala na ang pag-ibig ang magiging pundasyon ng kanilang relasyon at ang kanilang tahanan ang magiging ligtas na kanlungan sa gitna ng mga unos ng buhay. Pero minsan ay ang kasal na inaasahan mong puno ng pagmamahalan ay biglang nagiging bangungot, lalo na kapag ang taong dapat mong makasama habang buhay ay siya palang magiging halimaw na sisira sa iyong mundo at ang tahanang puno ng saya ay nagiging isang nakakakilabot na crime scene. Si Thach Thi Hoang Ngoc ay isang dalagang Vietnamese na twenty anyos na taong gulang. Siya ay minsang nangarap ng masayang buhay at bago ito umalis sa eroplano papuntang South Korea ay sinabi niya sa kanyang ama na mabubuhay siya ng masaya doon. Sinundan niya ang kanyang asawa at nagsimula sila ng panibagong kabanata ng kanilang buhay. Pero makalipas lamang ang walong araw mula nang siya'y makarating sa Korea, ay natagpuan siyang wala ng buhay. Siya ay naliligo sa sarili niyang dugo at ang kanyang katawan ay puno ng malulupit na sugat. Gabi noon ng Hulyo eight taong twenty ten sa isang tahimik na gabi sa Saha District, Busan, nang biglang gulantangin ang lugar ng isang emergency call. Eksaktong seven twenty-five p m ay nakatanggap ang Busan Police Dispatch ng tawag mula sa isang lalaking Koreano.
Nanginginig ang kanyang boses at halatang takot na takot. Siya mismo ay umamin sa pagpaslang ng kanyang asawa. Ang tumawag ay si Jang Do-hyo, isang forty-seven anyos na lalaki at bagong asawa ni Thach Thi Hoang Ngoc. Halatang balisa at wala sa katinuan si Jang habang paulit-ulit niyang inaamin ang ginawang pagpatay sa kanyang asawa. Mas nakakatakot pa ay sinabi niya ang dahilan daw ay dahil may sakit siya sa pag-iisip at may mga boses na parang demonyo na bumubulong at nagtutulak sa kanya para daw gawin iyon. Agad na kumilos ang mga pulis matapos matanggap ang nakakagulat na ulat na ito. Ilang minuto lang ang lumipas at umalingawngaw ang sirena ng mga patrol car sa katahimikan ng gabi. Mabilis silang pumunta sa tirahan ng mag-asawa sa Sinpyeongdong, Saha District. Pagdating nila sa lugar ay nadatnan nila ang sospek na nakatayo lang na parang estatwa. Balot pa ng sariwang dugo at bakas sa mukha ang kawalan ng emosyon. Wala siyang pinakitang pagtutol nang siya'y arestuhin at pabulong-bulong lang ang mga salitang walang kahulugan. Nang pumasok ang mga investigador ay tumambad sa kanila ang isang eksenang hindi madaling makalimutan. Ang katawan ng biktima ay nakahandusay sa sahig at nagsimula nang magkaroon ng lawa ng dugo sa sahig. Kinilala siya bilang si Thach Thi Hoang Ngoc, isang twenty anyos na may Vietnamese citizenship. Kitang-kita sa kanyang katawan ang bakas ng matinding pananakit. Ang kanyang mukha ay namaga at halos hindi na makilala dahil sa malalakas na suntok na tinamo. Ang kanyang tiyan ay puno ng dugo at may napakaraming malalalim na saksak mula sa matalim na kutsilyo. Sa tabi mismo ng kanyang katawan ay narecover ng mga pulis ang isang fruit knife na puno pa ng kulay pulang dugo at malamang ito ang ginamit na sandata ng sospek. Ayon sa unang resulta ng autopsy, ay namatay ang biktima dahil sa matinding pagdurugo mula sa mga malubhang sugat nito. Sa loob ng apartment ay nagkalat ang mga gamit. Malinaw na may matinding laban ang naganap bago nangyari ang krimen. Pero ang pinaka nakakatindig balahibong detalye ay ang puting wedding dress na nakasabit pa rin sa aparador. Malinis na parang walang nangyari. Nakadagdag ito sa sakit at bigat ng eksenang nakita ng mga investigador. Ilang araw lang ang nakalipas mula nang isuot ng biktima ang damit na yun habang nakangiti at puno ng saya, pero ngayon siya ay malamig na bangkay na lamang. Sa kasong ito ay malinaw na malinaw kung sino ang pangunahing sospek. Kinilala siya bilang si Gyang Do-hyo. Siya ang tumawag para iulat ang krimen. Siya rin ang umamin at lahat ng ebidensya sa crime scene ay nagtuturo sa kanya. Pero ang tanong ng mga investigador ay hindi kung sino ang pumatay, kundi bakit niya ito ginawa at bakit sa loob lang ng wala pang dalawang linggo ay nauwi sa ganitong brutal na karahasan ang kanilang pagsasama.
Pagkatapos siyang posasan at dalhin sa kustodiya ng mga pulis, ay maayos naman ang pakikipag-cooperate ni Giang sa mga investigador, pero halatang hindi maayos ang kanyang pag-iisip. Aminado siyang pinatay niya ang kanyang asawa sa gitna ng mainit na pagtatalo at iginiit pa niyang lagi siyang pinagmumultuhan ng isang masamang tinig na bumubulong at nagtutulak sa kanya para pumatay. Dahil sa kakaibang pahayag na ito tungkol sa di umano'y kontrol ng demonyo ay lalong nagduda ang lahat sa estado ng kanyang pag-iisip. Pero ayon sa instinct ng mga veteranong investigador ay hindi lang basta bugso ng galit ang kasong ito. May mga nakatagong lihim mula sa nakaraan na kailangang mabunyag. Samantala, ang tawag mula sa South Korea ay umabot na rin pabalik sa Vietnam. Agad na ipinaalam ng Vietnamese Embassy sa Seoul ang balita sa mga otoridad sa Can Tho City. Sa isang iglap lang ay parang kidlat na dumating ang malagim na balita sa mahirap na pamilya sa bukirin. Ang kanilang anak na babae na ilang araw pa lang nakapunta sa banyagang bansa bilang asawa ng isang Korean ay wala na sa mundong ito. Nawalan ng malay ang mga magulang ni Ngoc habang ang mga kamag-anak at kapitbahay ay nabalot sa labis na pagkabigla at matinding kalungkutan. Ipinanganak si Hoang Ngoc noong nineteen ninety, ang ikaapat na anak na babae sa isang mahirap na pamilyang magsasaka na maraming anak sa Can Tho City. At dahil sa matinding kahirapan ng pamilya ay minsan siyang inalagaan at pinalaki ng isang madre sa templo hanggang sa makapagtapos siya ng high school. Inilarawan siya ng mga tao sa baryo na pinakamaganda sa kanilang lugar at siya ay maamo at masipag din. Hindi matiis na panoorin ang hirap ng kanyang mga magulang sa pagtustos ng pagkain para sa limang tao, kaya nagpasya si Ngoc na huminto sa pag-aaral pagkatapos ng ninth grade para magtrabaho at makatulong sa pamilya. Sa edad na eighteen ay sumama siya sa mga kaibigan papuntang lungsod para kumita ng pera at tapat niyang ipinapadala sa pamilya ang halos one milyong dong o mga forty-three dollars bawat buwan para makibahagi sa pasanin ng pamilya. Dahil malayo sa pamilya sa lungsod ay bihira siyang magkwento ng personal na bagay sa kanila. Kahit ang pagkakaroon niya ng nobyo at paghahanda niyang pakasalan ng isang lalaking Koreano ay itinago din niya ito sa kanyang mga magulang. Nalaman lang ng kanyang mga magulang ang lahat nang malapit na ang araw ng kanyang kasal. Ayon kay Thach Giang, ama ni Ngoc, sa isang kasal ng kaibigan noong two thousand nine ay ipinakilala siya sa mas matandang Koreano sa pamamagitan ng matching marriage service. Ilang sandali lang ay umuwi siya at ibinalita na siya ang pinili bilang asawa ng lalaki. Hindi maiwasan ng mga magulang ni Ngoc na mag-alala tungkol sa hadlang sa wika at sa malaking agwat ng edad nila.
twenty-seven taon ang diferensya. Pero matatag ang loob ni Ngoc at sinabing ganap na sariling desisyon niya ito na mauunawaan nila ang isa't isa sa pamamagitan ng mga kilos at nais niyang magpakasal sa banyaga para maghanap ng bagong kaligayahan. Ang kasal ni Hoang Ngoc ay isinagawa sa pamamagitan ng International Marriage Brokerage Service at lahat ng legal na proseso ay naisakatuparan sa Can Tho City Department of Justice. Ayon sa mahigpit na regulasyon ay kailangang sumailalim ang mag-asawa sa pre-marriage interview sa tulong ng isang profesional na interpreter. Sagot ni Giang Do-hyo ang humigit kumulang thirteen na detalyadong tanong tungkol sa kanyang personal na buhay, kalusugan at dahilan ng pag-aasawa ay lumalabas sa resulta na pareho silang nakatugon sa lahat ng pangangailangan at walang kahina-hinalang senyales ang naoobserbahan ng opisyal nung sila ay nag-interview. Dahil sa malaking agwat ng edad ng mag-asawa, espesyal na inimbitahan ng Department of Justice si Hoang Ngoc para sa pangalawang interview upang matiyak na hindi siya pinipilit. Matibay niyang tiniyak sa mga opisyal na ganap na kusang loob ang kanyang pagpapakasal dito. Ayon sa kanya ay para hanapin ang kaligayahan at tuparin ang pangarap na magkaroon ng payapang tahanan. Sa mahabang buwan ng paghihintay para makumpleto ang exit procedures ay masigasig na inihanda ni Ngoc ang lahat. Masipag siyang nag-aral ng basic Korean language at maingat na namili ng mga gamit at palaging pinapangarap ang maliwanag na hinaharap sa banyagang bansa. Noong Hulyo two taong twenty ten ay ginanap ang kasal nina Thach Thi Hoang Ngoc at Giang Do-hyo sa isang mainit na salo-salo sa isang restaurant sa Ho Chi Minh City kasama ang pamilya ni Ngoc. Nagbigay ang pamilya ng groom ng three point eight milyong dong o one hundred sixty-three dollars bilang ceremonial money. Maliit ito na halaga at hindi na sinapubliko ang kahulugan. Ilang araw matapos ang kasal ay dinala ni Ngoc ang kanyang Koreanong asawa sa kanyang bayan sa Can Tho sa kanilang tanging pagbisita. Dumating sila ng alas nuwebe ng gabi at umalis kinabukasan. Bago umalis ay nagbigay pa ang Korean son-in-law ng dagdag na five hundred dollars sa magulang ni Ngoc bilang pamamaalam. Noong Hunyo thirty taong twenty ten ay opisyal na sumakay si Hoang Ngoc sa Fatidic flight papuntang South Korea. Bago umalis ay tumawag siya sa kanyang pamilya upang aliwin at siguraduhin na huwag silang mag-alala sa kanya. Ngunit sino ang makakaisip na makalipas lang ang walong araw, ang pangarap na kasiyahan ay mauuwi sa trahedya at mawawala siya magpakailanman. Mula sa isang maamong Vietnamese na babae na puno ng pangarap na baguhin ang kanyang buhay, si Ngoc ay naging biktima ng isang malagim na international na kasal na hindi kailanman maisip ng kanyang pamilya.
Matapos mapansin ang hindi pangkaraniwang senyales sa isipan ng sospek ay nagpasya ang South Korean police na isagawa ang forensic evaluation kasabay ng interrogation. Lumabas sa resulta na si Jang Do-hyo ay malinaw ang pag-iisip, kayang magkwento ng maayos sa mga nangyari sa kaso habang sinasabi niyang natakot siya na baka siya'y patayin ng kanyang asawa, kaya iniutos daw ng demonic spirit na siya na daw ang umatakeng mauna. Tiningnan ng mga pulis ang pahayag na ito bilang posibleng paranoid delusions dulot ng schizophrenia. Bagaman hindi nila tuluyang isinantabi ang posibilidad, pinaniniwalaan na sinadya ni Jang ang pagpapanggap na may sakit ito sa isip para makatakas o mapababa ang kanyang parusa. Sa crime scene ay natuklasan ng pulis ang isang baso ng tubig at kalahating ubos na mangkok ng sopas sa dining table. Matigas ang paninindigan ng suspect na may ipinakain siyang lason sa kanyang asawa. Pero nang sumailalim sa pagsusuri ang mga sample ay wala namang nakitang nakakalason na substansya. Agad na kinuha ang medical records ni Jang at lumabas ang nakakakilabot na katotohanan. May mahabang kasaysayan siya ng paranoia sa loob ng walong taon at naospital siya ng seventeen beses para sa pagpapagamot. Ang tanong ay paano nakalusot si Jang, isang malubhang may sakit sa isip, sa brokerage procedures para magpakasal sa banyagang asawa. Pinalawak ang investigasyon at natuklasan na ang brokerage network ay dalubhasa sa paghahanap ng mga Koreanong lalaki sa Vietnam para makahanap ng asawa. Nirehistro si Jang sa serbisyong ito matapos mabigo na magbuo ng pamilya sa loob ng bansa dahil sa kahirapan at sakit sa isip. Inayos daw ng brokerage company ang kanyang pagpunta sa Vietnam noong katapusan ng two thousand nine kung saan nakilala niya ang maraming babae sa Mekong Delta. Lihim na itinago ang nakakabahalang medikal na kasaysayan ni Jang. Sa marriage records, nakasaad lamang na nakaranas siya ng nervous exhaustion at walang nabanggit tungkol sa schizophrenia o sa insidente noong two thousand five kung saan inatake niya ang kanyang sariling mga magulang sa gitna ng kanyang mental breakdown. Nang tinawag para sa investigasyon ay unang iniiwasan ng brokerage company ang pananagutan. Sinisisi ang language barrier ng mag-asawa sa hindi pagkakaintindihan at pati na rin ang pag-iimbento ng kwento para sa media na sinabing isang beses lang ni Jang sinapak ang kanyang asawa na nahulog umano sa luma niyang appendectomy scar at namatay ito. Agad namang pinabulaanan ang maling paliwanag na ito dahil kinumpirma ng pamilya at sa autopsy naman ay lumabas saksak mula sa kutsilyo ang pumatay sa biktima.
Iniimbestigahan ang brokerage company sa pagbibigay ng maling impormasyon at iligal na operasyon na nag-udyok sa malawakang crackdown ng mga international marriage brokerage sa buong South Korea. Noong Hulyo seven, twenty ten ay inilunsad ng National Police ang malawakang operasyon na mariing pinatawan ng parusa ang mga organisasyong nagkakalat ng pekeng impormasyon tungkol sa mga customer. Lumabas din sa investigasyon na sa loob lamang ng hindi pa umaabot sa sampung araw na magkasama ay nagkakaroon na agad ng tuloy-tuloy na pagtatalo ang mga Koreanong nag-aasawa ng Vietnamese. Mahirap ang komunikasyon dahil sa language barrier. Hindi marunong magsalita ng Vietnamese si Jiang habang halos walang alam sa Korean si Ngoc. Napakahirap ng kalagayan ni Jiang dahil siya ay walang trabaho at umaasa lamang sa allowance ng kanyang mga magulang. Dito tuluyang nasira ang mga pangarap ni Ngoc tungkol sa inaasahang magandang buhay sa South Korea. Wala siyang ibang maasahan kundi ang kanyang asawa, ngunit ang lalaking ito ay siya palang tatapos ng kanyang buhay. Itinigil din ni Jiang ang pag-inom ng psychiatric medication pagkatapos ng kanilang kasal na nagdulot ng malubhang relapse ng kanyang sakit sa isip. Dahan-dahan siyang napasok sa paranoid delusions at inisip na hindi niya tunay na minamahal ang kanyang asawa at naging obsesyon niya ang pagsakit dito. Dumating ang trahedya ng gabi ng Hulyo eight sa oras ng hapunan nang sumiklab ang isang marahas na psychotic episode ni Jiang. Na-imagine daw niya na may ipinapakain na lason sa kanya ang kanyang asawa, kaya siya ay nagsisigaw, nag-akusa at bigla niyang inatake ang kanyang asawa ng punong-puno ng galit. Sa kanyang delusion ay kinuha niya ang kutsilyo sa dining table at paulit-ulit na sinaksak ang tiyan ng kanyang asawa. Sa loob lamang ng ilang minuto ay bumagsak sa sahig ang kanyang asawa. Nang makabawi sa sarili ay tumawag si Jiang sa pulis at umamin sa kanyang ginawa. Noong Hulyo nineteen, twenty ten ay nakumpleto ng pulis ang kaso at ipinasa sa Busan Prosecutor's Office para usigin si Jang Do-hyo sa kasong murder. Sa ulat ng investigasyon ay malinaw na inamin na ito ay isang malupit na bunga ng mga seryosong butas sa pamamahala ng international marriages. Hindi na protektahan ang biktima mula sa domestic violence risks habang ang suspect na may mental illness ay hindi na screen ng maayos bago payagang magpakasal. Ang kaso ay naging sentro ng pansin ng publiko at pinilit ang parehong pamahalaan ng South Korea at Vietnam na muling suriin ang lahat ng marriage brokerage policies at hakbang para protektahan ang mga banyagang babae. Nagsimula ang paglilitis ni Jang Do-hyo sa publiko sa Busan District Court noong Agosto ten, twenty ten at nakakuha ng espesyal na atensyon mula sa media sa parehong Korea at Vietnam.
Dumalo ang mga kinatawan mula sa Vietnamese Embassy, mga organisasyon para sa karapatan ng kababaihan at maraming Korean citizens na nagpapakita ng simpatya para sa trahedyang nangyari kay Ngoc. Dumating si Jiang sa korte na mukhang pagod at ang kanyang mga mata ay tila walang kaluluwa. Una ay isinagawa ng korte ang pagsusuri sa kanyang kakayahan sa pag-uugali. Lumabas sa resulta na kahit may malubhang schizophrenia sa oras ng krimen, ay sapat pa rin ang kanyang cognitive ability na naapektuhan lamang ng hallucination, kaya dapat niyang panagutin ang sarili sa buong krimen. Tinanggihan nito ang pagtatangka ng defense attorney na pababain ang kaso dahil sa sinasabing pagkawala ng kontrol ng akusado dahil sa kanyang sakit. Sa buong paglilitis na nag-breakdown sa pag-iyak si Jang Do-hyo at ikinukwento kung paano niya kusang itinigil ang pag-inom ng gamot bago at pagkatapos ng kasal na nagbalik ng mga demonic voices daw upang guluhin at utusan siyang pumatay. Binanggit ng kanyang abogado na maaaring sa pagiging paranoid niya napatay ang kanyang asawa at umaasang isasaalang-alang ng korte ang pagpapagaan ng parusa. Ngunit mariing tinutulan ito ng prosecution na binigyang diin ang sobrang tindi ng krimen na natamo ng biktima. Ang biktima ay isang inosenteng Vietnamese na brutal na pinatay makalipas lamang ang walong araw ng kasal na nagdulot ng pagkabigla sa buong lipunan. Ipinunto ng prosecutor na kahit may mental illness ang akusado ay ganap nitong alam ang kanyang kalagayan bago ang kasal. Sinadyang itinago ang kanyang medical history upang magpakasal at kusang itinigil ang gamot na nagdulot sa pagkawala ng kontrol. Sumang-ayon ang judicial panel sa pananaw ng prosecution at tahimik ang courtroom nang ipakita ang mga larawan ni Hoang Ngoc na nakangiti sa kanyang wedding dress bilang ebidensya. Marami ang hindi napigilang umiyak nang makita ang mga larawang ito. Bagaman wala sa korte ang mga magulang ng biktima ay nagpadala sila ng power of attorney sa pamamagitan ng Vietnamese Embassy upang hilingin sa hukom na ipatupad ng mahigpit ang batas para makapagpahinga ng payapa ang kaluluwa ng kanilang anak. Ipinakita rin ng pamahalaang South Korea ang matibay na posisyon nito. Ipagkita si Foreign Minister Yum Yong-hwan sa Vietnamese Ambassador at nagbigay ito ng humigit ten million dollars para suportahan ang pamilya ng biktima habang ipinangako rin ang mahigpit na paghawak sa kaso. Dahil sa pressure mula sa publiko sa parehong bansa, naunawaan ng korte na inaasahan ng publiko ang angkop na hatol.
Sa pagtatapos ng paglilitis ay hinatulan ng Busan District Court si Jang Do-hyun ng twelve taong pagkakakulong sa kasong murder, habang inaatasan din siyang sumailalim sa mandatory psychiatric treatment. Pagkatapos ng kanyang prison term ay kailangan din niyang magsuot ng electronic monitoring device sa karagdagang fifteen na taon upang masiguro na hindi na niya muling mailalagay sa panganib ang kahit na sinong tao. Itong hatol ay itinuturing na napakaseryoso sa loob ng penalty framework para sa mga may sakit sa isip na kriminal sa South Korea. Karaniwan kung mapapatunayang ganap na baliw ay maaaring makaiwas ang akusado sa pagkakakulong. Gayunpaman ay marami pa ring opinyon sa parehong South Korea at Vietnam na hindi sapat ang twelve na taong pagkakakulong para sa isang buhay ng isang babae na walang awang pinigtas. Ang kasong tinalakay natin ngayon ay isang malungkot at nakakatakot na paalala na ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pangyayari at minsan ang mga desisyon na akala natin ay tama ay maaaring maglugmok sa atin sa isang iglap. Sa trahedya ni Thach Thi Hoang Ngoc ay makikita natin kung gaano kahalaga ang pagiging maingat sa pagpili ng mga taong pinagkakatiwalaan natin, lalo na sa personal at malapit na relasyon. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. I-comment mo naman kung anong oras mo ito napanood at kung saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.